So guys, ganito lang kami magsalubong ng bagong taon dito sa Amerika. Tahimik lang sa labas, walang paputok at walang maiingay. Kaya tamang countdown lang kami dito sa loob ng bahay.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
So ngayon guys, bagong taon, January 1, 2024, matutupad na ang pangarap ko sa buhay dahil pupunta kami sa snow. Legit guys, ito lang talaga pangarap ko noon simula pagkabata, ang makakita ng snow. At ngayong 2024 nga matutupad. 1 hour drive tong Bear Valley mula sa amin. Pero sulit dahil sa biyahe pa lang, nagkalat na ang yelo at mapapawaw ka na lang talaga sa view. Sa gilid ng kalsada, mamuti-muti na. At pag nagbukas ka ng bintana, napakalamig. At ayan na nga guys, nakarating na kami sa Bear Valley. At bago bumaba, syempre kailangan kompleto yung panlaban natin sa lamig. Bonnet, gloves at jacket. Tapos pinag-iisipan ko pa kung ano ang una kong itatapak, kung kanan ba o kaliwa.
So una kong iaapak kanan. Wow! Hindi naman malamig.
Ay, yung susi na sa loob.
Pucha, natatay din ako. Bakit man? Hawakan natin yung yelo, guys. Uy! So parang crush ice lang din talaga. Oh?
Kulang yung dalawang patong ng jacket ko kaya dinagdagan ko pa ng isa. Yung snow na napapanood ko sa TV, kala ko parang styrofoam lang. Pero iba pala sa personal. Parang yelo sa gilid ng freezer. Parang yelo sa halo-halo at ice scrabble. May malambot, may bloke na matigas. Sabog na naman nga yung gallery nilang lahat kakapicture. Habang ine-enjoy ko ang paligid, pabilis din ang pabilis ang hingal ko dahil sa lamig. At pag malamig nga daw, mabigat ang oxygen kaya mahirap huminga.
Oh, win, oh.
Yelo. Tayo, huwag tayo malamig.
Hindi, win. Sige na, win.
Ah!
Pangarap mo to, win, di ba?
Nagrayot na yung dalawa.
Ang lamig sa paa.
Gusto ko sana makisali sa batuhan kaso ang lamig talaga.
Ewan ko sa inyo, ba't kayo dito dumaan?
Uy, nagyayelo na yung paa ko. Uy, yung sapatos ko.
Diyan o, sa may mga puno na lang.
Be, hindi masisira to, be.
Tara. Ba't dito tayo dadaan?
Leather yan. Kaya nga eh.
Walang daanan dito eh.
Buti yung sinabi.
Matutusok tayo dito.
Diyan o!
Obvious naman na hindi ako ready sumabak sa snow dahil yung suot ko hindi talaga pang snow. Pati sapatos ko sablay, pang basketball tapos nasa snow. Napasukan na nga ng snow yung sapatos ko. Kaya sa mga nagbabalak mag-snow dyan, huwag nyo nang subukan yung ganitong get up. Masisira ang buhay mo.
Gawa tayong snowman, pe.
Okay.
Ilang beses nga ako nagyaya gumawa ng snow, pero hindi matuloy-tuloy dahil malamig talaga. Si Ganggang nga lang yung pinaka-prepared sa aming lahat. Naka-snow gear, enjoy na enjoy si Ganggang. Iba talaga pag born dito sanay sa klima.
Ikit-ikit! Huwag dyan ah. Ganun, huwag sa kanya sis. Mababasa. Ikit-ikit-ting, ikit-ting, ting, ting.
Natabunan yung mukha niya.
Hindi, dito lang sa camera.
Oh, kanina to?
Ikit-ikit-ting, ikit-ting.
Kanina.
Huwag sa kanya ha.
Video sana, oh.
Ikit-ikiting.
Dalhin, binibidyohan ko.
Tangina talaga itong jeep. Ito napakabuhay.
In audio. Pupunta, to try natin pumunta doon, guys. Natin pumunta doon sa may mga puno.
Sinubukan ko nga din mag-explore, maglakad ng malayo, pero hindi din ako nakatagal.
Ako naka-Nike lang kayo, hindi kakapit. <laughs> Dumudulas yung Nike ko. Kailangan winter ano talaga. Winter boots.
Yung lagi kong iniisip na ano kayang pakiramdam sa snow, ano kayang itsura ng snow sa personal, malambot kaya ang snow, nasagot na lahat ngayong 2024. Akala ko masarap sa snow. Masarap panandalian pero pag tumagal ka malamig pala. Masaya magbilog at makipagbatuhan, pero kung mahina ka sa lamig, lugi ka.
Pa-slide tayo. Woohoo! Hindi na kain ng lamig. Suko na. Gutom kami, guys.
Ayan na. Ayun yung mga gamit na.
Bibili muna kami pagkain. Ayun mga pang snow. Dito kami ngayon sa Bear Valley. Natatai pa ako. Wow.
Nagkagutuman na nga, kaya bumili kami ng pagkain. May malapit na bilihan dito kaso limited lang yung pagpipilian tapos ang mahal pa. Kaya pag pupunta kayo dito sa Bear Valley, mas maganda kung magbabaon na lang
So, magkano yan? Tignan ko kung magkano. 125?
320.
kayo.
Ha?
May mga tinda din silang
320.
Ito 125 lang.
winter gloves, winter boots at mga skates.
Ayun.
180?
Hindi 125. Ayun.
Oo nga. 180 nakalagay doon.
Gusto ko yung ano, yung...
Malaki.
Oo.
Wala sila dito.
Malaki.
May card ba sila dito? Tsaka KitKat. KitKat pa, gusto mo?
Anong ginawa mo kaya?
Totostitos tsaka KitKat.
Dito, masarap na. Try natin.
Ano yan?
Isasaw ko. Diyan.
Sige. Wala na?
Yun lang.
Wala na, tara.
Yung glass mo? Ito yung isa na.
Magkano?
$30.
30? Ganun din.
Mahal ng kayak.
Okay. See. Just this stuff for you today?
Yeah.
That'll be 12.99.
Ang buhay ay parang life. May path kang dadaanan. Pag may problema, may solusyon. Pag may solusyon, may problema. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Ang intindihin mo, yung sasabihin ko sa'yo. Hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa magandang pasok 2024. Yun lang.